Bali, ano siya?
Busted na.
Busted na. <laughs> Yari tayo dyan. Ano ba sukat ng battery ko, boss?
NS40.
Ah, wala na talaga siya, no?
Wala na. Oh. Bagsak na ito.
So, kahit nakargahan yan, talagang malolobat talaga yan.
Wala na. Kargado siya.
Kargado siya,
Pero kapag in-start mo, bagsak.
bagsak na. Hindi kaya ng ano, battery.
Yung naka-stack ng kahit.
Mga magkano kaya yun, boss?
Pinakamura natin, 27.
2.7? Anong ano yun? Motolite yun?
Oh, ano itong bawas ko?
Ah, NS40 yung sukat ng battery ko sa Toyota Rush. Ano reverse?
Baliktad yung terminal.
Ah, so wala namang problema yun kahit baliktarin natin yung ano, yung battery, di ba?
Okay naman, abot ako.
Oo. Ah, special type. Mas mahal yun eh, no?
Mas mahal.
Buti na lang hindi special. Kano yung discount, sir, pag i-trade ko yung ano ko, battery ko?
Kung regular tayo, marami ka pagpipilian sa regular. Hindi mo naman kailangan mag-gold eh. Kung stock naman lahat yan. Same lang naman lahat ng lifespan nila. Yung pinaglalabanan na lang nila dyan, ampere, katapos warranty.
Ilang years yung warranty ng ano? Hindi, yung isang sinasabi mo na medyo mura.
1 year.
1 year warranty.
21.
Yung gold, ilan years yung warranty?
21 months.
So, ilan yun? Ah, isang taon, magdadalawang taon.
Oh, mag-ano na.
Sabi mong ano, ordinary na ano, Dyna. Ayoko. Di bali, mag-gold na lang ako kung sakali.
Second,
Pwede bang taasan yung ano, yung warranty niyan?
20, 21 lang talaga.
Kasi 240 yung bawas. Wala. Ano na yung ano, yung battery ko, madre.
Kasama na yung discount.
5.1. So, trade in.
Oo, oh, kasama.
Saka brand new na Motolite Gold. May Gcash ka naman, no?
Opo.
NS40. Ayan yun. Bakit ano, ang laki ng sasakyan ko tapos NS40 lang yung battery ko.
Inaano kasi yan sa makina eh.
1.5 yung makina ko eh.
Hanggang 1.9 to eh.
Pero sure ka sir na ano, same amperahe.
Opo.
Oh, same class na nga. Oo, ano. Ah, pwede mo lang sarado sa 5,000. Sa kalagitnaan tayo ng biyahe mga dre, no? Bali din na-wrap up ko muna yung pasahero ko. Yan, maintenance free rin yan.
Maintenance free siya, pero natutuyan din yan. Para maiwasan mo, every 3 months, buksan mo na rin. May bukasan din naman yan. Yan lang naman to eh. Pagangat mo, tapos yung 25 centavos, tubukas mo.
Ano ba yung tubig na to? Yung tubig na binebenta nyo rin? Asan yung level niyan sa loob?
Pakikita lang.
Paano pag pinuno, hindi pwede, no?
At tapos, tatagas na dito sa gilid.
Pero hindi naman masama.
Hindi ba?
Ang masama, tatagas lang.
Tatagas, maano lang yung sasakyan sa ko.
Di bale, di ba?
Ay na.
Mukhang malabo rin yung mata ni sir, ah. Parang ako, ah. <laughs> Yung mga reading glass.
Kaya ngayon eh, sa barangay na reading glass eh.
<laughs> Bago lang kayo dito, sir.
Matagal na to, 6 na taon na yata, 7.
Hindi, kayo, ikaw mismo?
Ako, bago lang ako.
Ah, bago ka lang. Ha? Nung kinuha ko yung kotse sa kasa, no? Ah, ito pa yung battery nila. So, tumagal ng magdadalawang taon, mga ganun. Isang taon mahigit na kasi itong kotse ko eh. Ah, sasakyan eh. Double check natin para ano.
B20, meron ba B20 nakalagay? Wala, wala nakalagay. <laughs> Dami ko na ginamitan.
Oo. Ano yung baliktad? Positive sa kanan, no? Binaliktad mo.
Hindi, ganyan talaga yun.
Ah, ganun din talaga. Oo. Eh, mas maganda nagtatanong mga dre kaysa sa nagmamarunong. Diba tama, sir, no?
Oo, walang problema magtanong, magtanong.
Mas maganda magtanong kaysa sa nagmamarunong. Mas matalino yung nagtatanong <laughs> kaysa sa mga nagmamarunong. Okay mga dre, tingnan natin, no? Yung all goods na. You know, one click. Tara, umuulan na. So, para diretso biyahe tayo. Sa Toyota Rush NS40. Magkano yung benta mo ng ganito?
Sa Yokohama, 20 months warranty, 3,950 lang.
3,950.
Oo, katapos naman sa pinakamura na Ultra natin, 2,700.
Tapos, 2,700. Ito yung ginagamit na karamihan ng mga Grab.
Oo.
2,700. Saka mga taxi, no?
Oo, kasi mura.
2,700 lang. Salamat. Buy battery. <laughs> Tara. Tara mga dre, biyahe na tayo. Ah, thank you Lord. All goods na. Ah, one click. May booking tayo mga dre. Ipon-ipon ulit tayo mga dre. Bumigay na yung battery natin pero inabot din almost 2 years. Oh, salamat, no. Meron tayong ano, pang jump start. Oh, palagi natin dala yan.